O ayan mga kabady, bumili tayo ngayon ng balot. 10 piraso mga kabady, 16 days. Bali, gagawin natin dito, hugasan muna natin tapos pakukuluan. Mga 45 to 1 hour lang mga kabady yung pagpapakulo natin dito. Lalagyan lang natin to ng kunting asin bago isalang. Saka yung gagamitin natin dito mga kabady ay yung diuling lang. Medyo magtitipid tayo ngayong 2024. Mas maganda na rin yung napapausukan natin yung halaman natin mga kabady. Tapos, syempre, pag balot ang usapan, ang pangtapat dito ay suka. Kaya gagawa tayo ngayon ng suka para doon sa balot natin. Yung gagamitin kong suka dito mga kabady ay yung sukang sasa. Tapos yung mga pangsahog natin ay meron lang tayong sili, siling green, labuyo, bawang, luya, sibuyas, may paminta. Tapos mayroon din tayo ditong asukal. Kung lalagyan natin ng konting asukal saka asin. Bali, ilalagay lang natin to siya sa bote. Ito yung bote na para sa mga veterans dyan. Alam nyo yung bote na to kung galing saan. Tapos pasok lang natin dito yung mga pangsahog natin. Saka konting halo-halo. Pwede na to mga kabady. Halika kayo, samahan nyo ako.
1 hour later.
O ayan mga kabady, napakuluan na natin yung balot natin. Tapos siyempre nakagawa na rin tayo ng suka. Kaya kakainin na natin ito mga kabady. Yan, lagyan natin ng suka tapos higop tayo ng sabaw. Sarap. Kain tayo mga kabady ng balot. Maraming maraming salamat pa rin sa mga patuloy na sumusuporta sa channel ko. Maraming salamat. Saka sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, pasubscribe naman mga kabady. Salamat, salamat. Ingat, ingat.
Mukbang tayo ng balot mga kabady.
Ayos. Ayos, suka.